Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong article sa politico.com, title, "Quiboloy Camp Mulls Tapping Hostile Witness After Bribery Claim versus Hontiveros." Tungkol ito sa pahayag ni alias Karene na sinabi niyang nabayaran daw siya, he was coached, diniktahan ni Senator Risa Hontiveros na magsabi kung ano-ano laban kay Pastor Quiboloy noong Senate hearing last year. So ito, malaking pasabog ito. So, basahin natin. So, Politico, June 29, 2025. Okay. The camp of Pastor Apollo Quiboloy is considering presenting the prosecution witness who recanted his initial testimony against the Kingdom of Jesus Christ founder as a hostile witness. Okay. In an interview with broadcast journalist Willard Cheng on Agenda Bilyonaryo News Channel Primetime Newscast, Quiboloy's counsel attorney Israelito Torreon stressed that he has nothing to do with the recantation of witness Michael Maurilio, who now claimed that he was paid 1 million by Senator Risa Hontiveros. Ito ang pahayag ni Attorney Torreon. "Well, first ha, wala talaga akong kinalaman dyan sa pagbaliktad niya. I only learned it recently and I have no participation whatsoever with the recent move of that witness. However," sabi niya, "I would like to state that of course it would benefit us. So we are happy with this development because it shows and proves na yung mga kaso talaga ni Pastor Quiboloy ay meron talagang nasa likod nito. And through this witness, we can show and prove yung aming theory na gawa-gawa lang itong mga kaso na ito at itong witness na ito ang isa sa makaprove sa theory namin na ito." So, with the good effect it may cause, Torreon said the defense might consider Maurilio as possible hostile witness. Sabi niya, "So with this development, I don't know how the court will treat this, but certainly we might I'm not saying that we will, but we might consider him as one of the hostile witnesses kasi listed sa prosecution when our time comes. If ever hindi mag-grant yung plano naming demurrer to the evidence after matapos pagpresenta ng prosecution sa kanilang ebidensya. So, itong si Karen Michael Mauricio, testigo siya laban kay Pastor Quiboloy sa kaso, yung human trafficking. I don't know kung naisalang na siya sa hearing, but ngayon na nagsalita siya ng panibago, yun, plano ng kampo ni Pastor Quiboloy na hilingin nilang korte na maging hostile witness ng defense. So, depende sa korte yan kung payagan nila o hindi. Quiboloy's counsel said Maurilio's allegation can help prove their theory the case against the pastor was a product of hindi masyadong magandang politika dito sa ating bansa. So, maligaya daw si Pastor Quiboloy sa development na ito. Okay. Torreon said Quiboloy is on high spirit with this development also nung nalaman niya itong witness na nagsasabi ngayon ng totoo. Masaya po si Pastor Quiboloy because this would all affirm his innocence of the charges filed against him. Okay, so sa nabasa kong mga post, ano, sabi nitong Karene na nung kasagsagan ng KOJC raid, halos araw-araw nagmi-meeting staff ni Senator Risa, may police, may NBI at may US Embassy pa. So, sabi ko, hala, totoo ba ito? Pati US Embassy kasama. Kasi sa nabasa kong post, ito, hindi ko na panood yung buong salita niya. Post lang ata ni Tio Moreno na nagbalak daw na magkaroon ng rendition nung si Pastor Quiboloy, di ba yun ang binulgar ni Pastor Quiboloy? Magkakaroon ng rendition kung mahuhuli siya, dadalhin siya sa Amerika. Kaya nga nagtago siya. So ito, sinabi nitong Karene na yan ang plano noon, panahon ng Biden administration. Kaya lang nung natalo si Biden, wala na silang connection sa US government, kaya hindi na natuloy.
So, antabayanan natin ano ang mangyari sa development na ito. Ang pahayag lang ng senadora is they're preparing serious legal response. Napanood ko sa isang newscast na ang mismong Senado daw, I think Senator Gatchalian ang nagsabi, narinig ko lang ha, sa isang news, na sasampahan nila ng kasong perjury itong si Ka Rene. Kasi nga, nung naging witness siya sa Senate hearing, nanumpa siya na pawang katotohanan ang sinasabi. Eh ngayon, iba nang sinasabi, so yun, kakasuhan siya ng perjury. Kaya ang tanong, kung hindi ang kampo ni Pastor Quiboloy ang may kagagawan sa pagsalita ni Ka Rene, sino? Delikado itong ginawa niya dahil nanganganib ng buhay niya dahil ang makakalaban niya ang senador. So sino ang sinasandalan ni Ka Rene? Meron at merong malakas na pader na may hawak sa kanya ngayon, kaya siya nagsalita ng ganyan. So yun, ang katanungan, sino ang nasa likod ni Ka Rene? Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tahanan ang Tribong Talaandig. Panoorin ninyo ang video na ito.
Mao na ni si ate ang matagaan og yero nga
Amo na ning kaitaob karon.
Oo, magtaob na daw Oo.
Nga buwan.
Na.
Kayo.
Og mao na ni ang kanang atop nila ate nga kuan na gid kaayo oh. Daghan na kayong bangag sa gusto sa ilang atop. Grabe, grabe na gid kaayo ang buslot og tuluan na gid kaayo sila ate kung ulan.
Ama na. Karon sa.
So mao na gid ni ang atop nilang ate nga daot na gid kaayo. Karon mag-atop na gid si uncle sa iyang balay. So nagtinabanga gid sila og atop si auntie og uncle.
Salamat!
So karon human na gyud si auntie og uncle sa pag-atop sa ilang balay.
Among hinabang.
So pila na ni ka tuig ang inyong balay karon, te, o unsa inyong masulti nga natagaan na mo og yero?
Kada mong balay ko ana ni 23 years na gid siya. Nya karon ang akong masulti lang una sa tanan, salamat kay sa Ginoo. Og sa nag-sponsor ani, dako kay mong pasalamat og sa nakakita karon sa among video nga mapasalamaton gyud mi kay sa una gatuluan na gyud ni among atop. Pero karon
Tulo na gyud sa una.
Legit na gyud. Nahinabang.
Naipulihan na gyud og bag-o. Kay naay nag-sponsor, so dako gid kay among pasalamat, more blessing paunta nga moabot sa nag-sponsor sa.